Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa-updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw. Walang nakita pag nakapikit
Nay!
Oh.
prank.
Samahan mo kaya magpa-check up bukas.
Bakit? May nararamdaman ka ba?
Eh, pag nga pumipikit ako, wala akong makita.
Eh, ba't kaya? Ano kaya yan?
Hindi ko alam eh.
<laughs> Siyempre nakapikit.
Stress na nga ako eh.
Eh, baka naman kasi cellphone mo yan. Magdamag na, hindi ka nang tutulog. Panay yung cellphone mo.
Ah? Hindi nga. Ano kaya gagawin ko maganda?
Eh, pa-check up mo yan at baka mabulag ka na. Ba, hindi ka ba na ano sa katawan? Dala-dalawa yung anak mo. Magpa-check up ka na.
Ganon. Ano sabi ko, pag po, Dok, pag po nakapikit ako, wala akong makita.
Oo, sasabihin mo, eh, check up ng doktor. O, titignan niya kung bakit pag nakapikit ka, wala kang makita.
Eh, sige nga, ikaw nga, pumikit ka nga.
Hmm.
Oh, may nakikita ka ba?
Abe, wala din.
Dali si nanay. <laughs> Talaga, nauna yung galit eh.
Love, dada sabi.
Kapag pinadala ang bag ni Chia. <laughs> Biglang nag-transform. <laughs> Biglang lumambot.
Eh, may itatanong sana ako sa'yo eh.
Ano yon?
Ano bang type mo sa isang lalaki?
Gusto ko yung medyo bad boy para kaya
Yun eh.
Ganun.
akong ipagtanggol.
Alam mo, kahapon may tinumba ako dun sa may kanto eh.
Pero mabait.
Pero tinayo ko rin kaagad.
Tinumba pero tinayo agad. Ano yun? <laughs>
Nandito na kami guys, so tas magdadrive na kami.
Ano, dyan sa Jollibee kasi ang tagal ko.
Ah, magda-drive-thru. Kami tricycle. Ah, pwede naman.
Grabe ka, madam.
Technique eh, no? <laughs> Para makaka-order agad.
Ang galing! Kailangan, nandito na tayo, ang dami ng pila.
<laughs>
So, magda-drive thru si madam.
Mindset ba? Mindset? <laughs> Oh, gulatin pala. Nabuking tuloy. <laughs> Patalon. Ayoko rin talaga nagugulat eh. Ah, sumusunod. Kumpronto talaga yun. Tapang ni ate ah. <laughs> Lakas ni ate. Nagabukas ng
Sexy unta. Kuya kay mama, kay Abridor.
Laging abridor na tuloy.
Floy, smile.
<laughs>
Never say I love you again. Just say,
I love you.
Ano na yun? Ang ating bubungay ko na. Ay, iyon na ito, iyon na ito.
Limali. Aliw na aliw yung anak niya. <laughs> Ganun din pala to.
Matapos yung ubra ko na linti, kagi karon happy birthday.
Eh, lungga pala. Ay, magsayaw agad.
Ano ka lasang dahon? Yummy!
Yummy! Putang ina mo, hayop ka!
Sabay paro-paro G.
Ang lutong.
Sa pa nga.
Paro-paro G. Yummy! Yummy!
Balote.
Balutin mo ako!
Ay, nako, dadaan ang mabait na teacher. Sungit-sungit nyo kasi. Yan tuloy, wala kayong dala.
<laughs> Diyan talaga malalaman eh, no?
Sana all.
Kung mabait yung teacher o hindi.
Sana all.
Ayan o. Uy!
Hala ka! Munti ka na. Talaga ba ate, nilapit mo yung pisngi mo eh. <laughs> Pa. Oh. <laughs> Pa. Nangyari. At ang dami. Ano bang kinain mo ate? Ah, sabihin meron pa. Alis ka daw dyan.
Ah. <laughs> Napalis kayo. <laughs> Bugbog ka na. Paki-explain. 15, 20. Oo nga, no? <laughs> Itong isa, ito malaki, purified.
Aquí está, aquí está, aquí está. Aquí está. A prueba el caldito, a ver cómo está. Tú eres el textador.
Kala ko yan.
Prueba, prueba.
<laughs> Lasang dagat.
Ma, una na kami, ma. Dito na yung tropa ko.
Ta, punta na kayong basketball, maglalaro lang kami, no?
O, hapon na kami uwi, ma.
Basketball, ah.
Dali mo, sister.
Napugsak pa yun.
No, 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 no.
Kalpintero ka tapos pinagluto ka. <laughs> Sinusukat pa yung haba eh. <laughs> Ah, pare-pareho.
Oh, check mo lang isa. First time ng anak ko, pinilit ko lang na kumakakain ng durian kasi ayaw niya. Tikman mo. O ito, isa lang subo. Sige na. Kainin mo muna, lamnamin mo muna. Huwag mo na uwi, namnamin mo lang ba? Namnamin mo ba? Kainin mo muna. Kainin mo ba? Kainin mo. Di ba masarap parang kumakain ng yema?
Ayaw niya yung lasa.
Kainin mo nga. Sige na.
O yung amoy.
Kainin mo ba? Kainin mo. Huwag mo sama. Kainin mo, kainin mo.
Mga ayaw talaga sa durian.
Sarap lagi. Ah. Sabi ko sa'yo ba?
Ah, mukhang nagustuhan niya.
Hindi, huwag mo muna. Kain mo na.
<laughs> Ayaw talaga.
<laughs> Ah. Ito, oh. Yan, oh.